Apay awan pay dagiti agsebseb. Ay, apo.
Nagngangalit na apoy ang bumulabog sa mga residente ng Purok fourteen, Cypress Point, Barangay Irisan, Baguio City, bandang alas otso ng gabi kahapon, October twenty-six. Ito'y sa pagsiklab ng sunog sa isang bahay sa lugar. Ang kwarenta anyos na si Jake, kahit halos isang purok ang layo ng kanilang bahay sa sunog, rumesponde pa rin ito.
Ayon sa sinabi ng mga taga dito, pangatlo po ata na nasunog na itong bahay na to.
Pero kamusta naman po yung ano, mag-isa lang po ba?
Mag-isang nakatira yung matanda dito. Ah, si, hindi ko alam yung pangalan pero si Sir Pating.
Halos tupok na ang buong bahay ng madatnan ng mga otoridad. Sa inisyal na investigasyon, gawa sa light materials ang bahay. Sugatan sa insidente ang setenta y sais anyos na lolo na residente na may-ari ng nasunog na bahay. Nagtamo ng second degree burn sa kanyang noo, likod at kanang braso ang biktima na agad isinugod sa pagamutan. eight forty-one ng gabi, nagdeklara ang B F P ng fire under control at nine twenty-one P M na nang ideklara ang fire out. Hindi pa matukoy ang danyos ng sunog habang nagpapatuloy pa ang investigasyon sa naging mitya ng apoy. Vanessa Bugtong, R N G News.